Ngayong 2025, mas lalo pang naging engrande at kamangha-mangha ang mga tahanan ng ating mga paboritong artista. Sa video na ito, samahan niyo akong silipin ang top 10 pinakamagagandang bahay ng mga celebrities sa Pilipinas ngayong taon. Number 10, Kathryn Bernardo. Sa Antipolo, Rizal, makikita ang modernong tahanan ng box office queen na si Kathryn Bernardo. Idinisenyo ni Don Lino ng Lino Architecture, tampok dito ang open plan layout, indoor courtyard, at sariling arcade. Isang perfect na tambayan para sa pamilya at barkada. Number 9, Dingdong Dantes at Marian Rivera. Modernong family home na may halong klasikal na disenyo. Matatagpuan sa Taguig, tampok ang glass staircase, bamboo garden, at malalawak na living at dining areas. Tunay na tahanan ng isang power couple. Number 8, Sharon Cuneta. Grand at elegante, tulad ng megastar mismo. Matatagpuan sa Ayala West Grove Heights, ang bahay na ito ay may marble staircase, pool, outdoor lounge, at napakagandang formal areas. Idinisenyo ni Conrad Onglao, ito ay isang mansion na puno ng alaala. Number 7, Derek Ramsay. Sa Palawan, isang glass house ang ipinatayo ni Derek Ramsay. Buong harapan ay salamin na nagbibigay ng tanawin ng dagat. Open floor plan, art-filled spaces, at napakaganda para sa mga beach lovers. Number 6, Solenn Heussaff at Nico Bolzico. Earthy at bohemian ang vibes ng tahanan nila Solenn at Nico. Hindi ito flashy, pero puno ng personalidad, art pieces, at warm neutral tones. Sabi nga ng netizens, comfort over glamour, and that's what makes it stand out. Number 5, Piolo Pascual. Sa Batangas, may villa si Papa P na inspired ng Koh Samui. Industrial at brutalist ang disenyo. May sariling bar, gym, home theater, at pool para sa starry nights. Truly a man cave fit for a king. Number 4, Vice Ganda. Ang three-story home ni Vice Ganda sa Quezon City ay isang obra. May bold industrial modern look, may entertainment room, at napaka-stylish na interior. Sabi nga niya, walang dull moment sa bahay ko. Number 3, Kris Aquino. Sa Green Meadows, makikita ang tahanan ni Queen of All Media, Kris Aquino. May sakura pink na pintuan, secret stairway, at 20-meter swimming pool. Idinisenyo ni Rossi Rojales, ito ay reflection ng kanyang colorful and elegant personality. Number 2, Willie Revillame. Ang mansion ni Kuya Will sa Tagaytay ay parang isang private resort.
May infinity lap pool na may view ng Taal Volcano, tropical garden, at balak pa niyang lagyan ng sauna at music room. Truly, pang Wowowin ang level. At ang nangunguna, walang iba kundi si Senator Manny Pacquiao. Sa Forbes Park, Makati, nakatayo ang multi-billion peso mansion niya. May home theater, gym, swimming pool, at world-class interiors na dinisenyo ni Anton Mendoza. Ito ay mansion na simbolo ng tagumpay. Ano sa tingin mo ang pinakamagandang bahay sa listahang ito? I-comment sa baba ang paborito mo. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa iba pang celebrity features.